Hello mga guys! Dahil wala pala akong alam na iluto, dahil may stock kaming kangkong, konting tofu, hipon, at saka kamatis. Pinag-alu-haluhan ko ito, yung kangkong na adobong kangkong. Ang sarap ng kangkong, mga guys. Pag di kayo mahilig sa gulay, ayan, gagawin nyo yan na may tofu pa. Ang sarap niyan, mga guys. Kangkong with tofu. Di ba? Ang sarap. Linagyan ko lang ng toyo. Toyo at saka yung paminta at saka oyster sauce. Ayan, syempre, konting panlasa na medyo sarap ng konti. Ayan, ang sarap na nga yan. Kahapon ko pa gustong iluto yan, mga sis, pero ngayon lang talaga nagkapanahon na makapagluto. Kaya, eto, luto na siya. Pinirito ko muna yung tofu bago siya ilagay. Kaya, yan na.